So may mga candidates tayo na hopefully yung apat medyo ano na yan. Ah, napatungan na yan. Tingnan nyo naman. Napakagaling mga ka-farmer. Ayan oh. Tingnan nyo naman. Gold. Ayan oh. Ang bango. Ayan na, magandang buhay mga ka-farmer. Ayan. Tayo po ay mag-i-spray ng fish amino acid ngayong umaga. At binibisita ko yung mga <laughs> nalalagasan pa tayo ng uh, ano, ng uh, suha. Pero meron na pong mga candidate. Isa, ako binilang ko na naman. Dalawa, tatlo. Meron dun apat, malaki na din. Tingnan nyo, parang apat lang ah. Pero baka lumagpas tayo sa lima. Marami pa tayong hindi nakikita dyan. So may mga candidates tayo na hopefully yung apat medyo ano na yan. Naku po, ito nagdilaw yung ano, wala to, malalaglag to. Sana wag naman. Ayun pa. Ayan, nakikita na natin yan. So ano lang tayo, cross fingers. At hopefully ay uh, may makita naman tayong bunga dito mga farmer. So spray spray lang tayo ng uh, mga pang uh, insekto. Ayan, di ko pa nga na-spray. Ayan na naman tayo, patumpik-tumpik. Ah, busy kasi tayo eh. Ah, busy. So ngayon sanang hapon magtatanim ako. Kasi excited na po ako mga farmer. Ayun, ganda na ng ating uh, ano, tingnan nyo, hindi na inaano ng aso, inaasungot. So okay na yung mga uh, aso natin. Hindi na po nila guguluhin yan, alam na nila. Tsaka kinausap ko na ng masinsinan. So kaintindihan na kami. Wala na, hindi na daw nila guguluhin. Ito parang kulang ng kaunti, ano. Ayun din. Oh, ayan. Fish amino acid tayo. Papakita ko po yung nahukay kong fish amino acid na isang timba na napaka gold mga ka-farmer. The best in the West. Napakagandang fertilizer na. Foliar. Ayan. So pakita ko din yung orchids na bagong dating na naman kahapon. Meron pa po tayong mga darating at meron pa pong may pinareserve. <laughs> Meron kasi ako nakita, mura lang, tag, tag three hundred. Ang ganda, nakalagay sa ano, ibang klaseng orchids eh. Tapos ang ganda eh, sabi ko baka pwedeng ihang ito. So nag-message ako kay Camille, yung nagla-live na uh, kinuhanan ko din ito. Sabi niya, oh, sige po sir, sabi niya pagka uh, ano, message kita. So ayun, yung ating uh, ano, nag uh, magbubulaklak na to, mabolo. <laughs> Na ano siya, hindi siya nakapagbulaklak, naputol yung bunga gawa nung sobrang init, tapos wala siyang kinapos po sa tubig, kaya ganun.
So, mga bagong dating natin ay ito. Yan, mga wala po. Blooming, hindi po flowering. Blooming uh, size. Ayan oh. Actually, wala lang flower pero nag-flower na po siya. Ayan oh. So, wala lang bulaklak. Kasi minsan mahal po ng one hundred fifty, uh, two hundred yung may mga bulaklak. So, ito, ito, asan ba? Ito, itong tatlo. Ito yung mga bagong dating natin. Strap banda yan. Hmm. So, ayusin pa natin. Tingnan nyo, may mga mga matatandang uh, roots. Tatanggalin natin yan. Yung mga dry na, ito. Kasi ito na yung mga maiiwan natin. Ayan, tingnan nyo, ang ganda. Di ba? Pero ito, may mga tatanggalin natin tayo dyan na tuyo na. Oh, ayun. Yan ay mga bagong roots. Ang gaganda. So, nalalagay tayo ng fish amino para sa kanila. Okay. Beautiful. So, ayan na po. <laughs> Yan na yung ano natin, Carabao grass. So, lalagay tayo ng bato. Maganda naman pag may bato na. Magandang design. So, kulang na kulang pa po ang nakasabit. Ayan, oh. Oh, nakasabit lang po yan. Pag nagustuhan ninyo, pwede na kayong kumuha. <laughs> Ayan, wag naman. Wala naman sigurong kukuha. Ah, ganda, di ba? Pag nakita ni mama to, hindi ko pa siya dinadala dito eh. Pag nakita ni mama to, matutuwa yan. Sabihin niya, pahingi naman ako. <laughs> Oh. Mga maliliit natin. Mga maliliit natin. Parang mabilis din lang naman mga ka-farmer. Yung pulse nga natin sa ibabaw ng aquarium, i-ano ko yun, papalitan ko ng uh, ano, yung lupa niya. Ayan o. Maganda naman sila. So, everyday daw talaga kailangan na sprayan. Light lang na, 'di ba? Light fertilizers. So, ayan, marami na pong lumilingon pag dumadaan. Ayan yung ka-farmers, yan yung ka-farmers. Ay, naririnig ko minsan. Ayan yung ka-farmers, oh. <laughs> Thank you, thank you. Pakita ko po sa inyo ito. Hinahanap ko no isang araw. Pinatungan pala nila ng, naggagawa sila ng, ano, yung forma ng mga bakal. Ah, napatungan. Ayan, tingnan nyo naman. Napakagaling mga ka-farmer. Ayan, oh. Tingnan nyo naman. Gold. Ayan, oh. Ang bango. Actually, ang fish amino acid, alam nyo po na hindi sira. Ang amoy niya is para siyang hindi siya mabaho. Hindi siya mabaho. Yung molasses ay maaamoy ninyo at the same time, yung para siya nagmamantika. Ayan, oh. Parang, mm. Diba? So, ganyan lang po ang ilalagay natin. May filter naman yan. So, konti pa.
You don't need too much. Hindi masyadong marami. Puro to, puro, mga farmer. Oh, okay na yan. Ang dami natin gagamitin yan. <laughs> Diba? Tapos, syempre, pwede mong ilagay sa cold, uh, cool, dark place. Kaya basta hindi naarawan, okay na yan. Diba? Tapos may filter naman po yan. Pupunuin na natin kasi ang ganda nitong sprayer na to. Tamang-tama sa mga ano, ah, uh, kagaya sa orchids. Tapos mga fruit bearing natin. Ito po ay binili ko na sprayer special para lang po sa mga uh, foliar fertilizer natin. Hindi po natin lalagyan to ng insecticide. Hindi natin lalagyan ng herbicide. So, special lang po ito para sa fish amino acid, sa mga foliar fertilizer natin gagamitin na pagkain po ng mga halaman para hindi po maghalo-halo ano. So yung meron naman tayo, actually tat, dalawa po yung naandyan pa. Uh, actually, hindi lang pala dalawa, meron pang isang uh, digasolina, di ba, yung ginamit natin sa palay. So ayan, pakita ko po sa inyo. Ayan yung mga kaliskis, oh. Hmm, di ba? So maganda to eh. Iba yung buga niya. Unahin natin yung orchids, tapos yung avocado. Uh, kung makakaabot pa po tayo doon sa ating mga langka doon sa taas at uh, suha. Bukas, dito tayo sa papaya. O, hindi ko na aabutin yan at uh, busy na tayo mga farmer. So, ayan. Si rambutan, aalagaan din po natin yan. Pagagandahin natin ang dahon yan. Makikita nyo. Yan po yung ating uh, mga mission ngayon. Ako naman ay nag-i-enjoy. Talagang uh, masaya tayo mga farmer. Walang halong ano, pakunwari. <laughs> Ayan, walang halong pakunwari. Op. Yun. Ah. Alright. Mabigat din ha. Ito po ay sixteen liters din. sixteen liters din to. Kaya on na natin. Ayun oh. Tapos, kita nyo? Bagong charge, talagang parang umaalpas. Oh. Hmm. Kita ko sa iba, pati dahon eh.
Uh, nga lang mabilis po ito. Mabilis siyang mag uh, maubusan kasi malakas. Malakas yung mist. Once a day lang daw. Hindi naman po siya babad na babad. Kaya hmm, bago nating uh, orchids. Yun, no? Gandang tingnan ng ano, bulaklak. Iwasan natin. Yun. Ganda. Yun yung bago natin ata. Hindi ko pa rin natitrim ano. Ng, uh, so ang dami pala natin. Anim pala lalagyan ng babawasan natin ng mga ugat na hindi maganda. Mga baby, mga farmer. Ayan yung mga baby. Ilang ano kaya yan? Ilang, gaano kaya katagal yung mga baby na yan? Uy! Ano ba yun? Ah, okay. Yun, no? Alright. Ito, yung ating uh, rambutan. Ayan, no? Naglalabasan na po yung magandang dahon. So, ngayong week, this coming week, lalagyan na po natin yan ng uh, konting fertilizer din. Pero ayan, ito is a form of fertilizer na to eh, yung ating, uh, kaya lang hindi sa lupa, maglalagay na rin po tayo. Ito, magandang fertilizer to, nakakain niya naman agad. Pero ayun nga, kailangan mo talagang gawin mayat maya. Ay, good news pala, magkakaroon na tayo ng uh, ayungin. Ang sabi sa akin nung contact ko, Kafar, uh, sir, ano, ah, uh, ano po tayo? Pwede na siguro sa Huwebes, sabi niya. So sana wag naman matapat ng uh, weekend. Sabihin ko sa kanya weekend. Bagay kinukulong naman po nila yon at naiipon naman. So kaya naman nating i-schedule. So ayungin, lapit na. Baka next week paayos na natin yung makina at uh, maano na natin yan. Ma Ayun, no? Yung sili po dito ay kailangan nating fertilizer na rin ito. At uh, sobrang taas na. Galing daw yung nagtanim eh, sabi ni Kongkong. <laughs> Pati yung talbos lagyan natin. Uy! Di ba? Yung talbos natin. Kaya lang may kumakain. So kailangan natin tong bugahan ng konting per, ano, uh, insecticide. Light lang. Baka masunog na naman. Maselan pala ito. May kumakain, no? Ayan, no? Ito nyo. Wala eh. Kailangan talaga. Pero syempre, pag spray nyo, ah, uh, huwag nyo na munang kuhanan. Makakainin nyo yung uh, lason. <laughs> Nako, mukhang mabibitin tayo ah. Malakas tong anon to. Sprayer na to. Malakas kumonsumo. Ang kalamansi kasi linagyan ko din eh. Kasi they need it. Pinakamaganda nito, maaga i-spray sana. Mas maaga pa. Mga five o'clock. Kung kaya ninyo, mas maganda. Pero maganda ngayon, di naman maaraw masyado. Kaya okay lang. Ganda ng ating uh, garden beds at yung ano, harang. Hindi po siya masakit sa mata. Ang gandang tingnan. Hmm, pati avocado natin, nilagyan na natin. Ay, maabot. Aabot pati sa mga papaya natin dito. Aabot ah, galing ah. Yung langka lalagyan din natin. Kahit maliit yan, lagyan mo din yan. Kakain din yan. Yung duhat natin, oo. Papaya natin mga ka-farmer, maglalagay na tayo ng uh, high potassium na uh, fertilizer. Kasi may mga lumalabas ng uh, bulaklak. Uy, first time mo natikman yan ah. Ito, matagal niya na natitikman. Pero matagal-tagal na rin yun. Oh. Yan. Ay, meron pa pala doon maliit oh. Nililitaw pa yan, hindi natin ganong nakikita.
Sa dahon. Sa dahon po siya. Ay! Langhap ko yun ah. Bagay hindi naman na malansa. Ayan. Hmm. Tingnan na natin itong mga papaya. Di pantay-pantay ang laki nila, no? May may bansot, ayan, no? May may maganda. Sana may mamunga din ito. Shoutout pala kay Auntie Flower, ayan. Sabi ko, tita. Ay, secret pala. <laughs> Oy, nako po, eto may problema. Oh. Tingnan natin yan, obserbahan natin yan. Kasi baka mamaya, may kinal na ako na ano eh. May kinal na po ako. May langaw dito, spray tayo. Nagkal na po ako ng tatlong papaya doon na may dilaw. Kasi yan, virus yan. Pagka nanghinayang kayo, gaya ng ginawa ko nung nakaraan dito, nahawa po lahat. So, pinaka the best, sacrifice mo na yung isa para hindi na kumalat. Mahirap kasi pagka kumalat pa eh, lahat magkakaroon. Kasi itatransfer po yan ng insekto. Yung mangyayari. Kaya kung kada katabi niya lang, mangyayari ko niya nandun, pagapang, pag ganon. Kaya pinaka the best, ikal nyo na. So yan, nakapag-spray pa tayo. Tingnan nyo nga naman, talagang diskarte lang sa oras eh, no? <laughs> Ay. Mama Beth, kaya ano na. Ga, ano pa ako, hahatid ko pa sila sa ospital. Papalitan si Bebe. Kami naman ni Bebe pabalik dito. Katapos naman ng operation, balik na naman kami doon. Pero si Naynay po parang ano na, okay na. Nag-ano lang, nag-deposit lang sa ospital. <laughs> Pero nakakatakot talaga pag uh, ganyan. Siyempre allergy, mahirap pong ma i ano, underestimate yan dahil baka magsara yung pinakamahirap niyan, yung magsara yung hingahan mo eh. Di ba? Hindi siya makahinga. So, yung nakita namin na medyo lumalala, tinakbo na namin. Kahit nakainom na po siya ng ah, naputulan na naman tayo ng ating uh, uy, bakit nagtutulo dito? Anong nangyari sa'yo? Kailangan mong higpitan. Ayan. Okay.
Oh. Napakaganda ng mga bagong ugat. Kita ko sa inyo, ayun oh, ganda. Di ba? Ibig sabihin po ay uh, nagugustuhan naman nila yung binibigay natin. Ayan oh. Ayan, mga bago na po yan. Ito bago na din. Kaya ayan, nagu- tingin ko nagugustuhan naman nila. Kaya ganda rin makapagpabulaklak din po tayo syempre. Hmm. Ito na lang, kailangan mag makapagpaugat tayo ng uh, maganda-ganda dito. Uy, ubos na. Sakto ah. Eksakto. Wala na, wala na, wala na. Di na abot. Pili. Uy, umabot pa. Oh. Uy, wala na. Ayaw, ayaw. Ayos. Ay, daan. Ay. Ayun, bago tayo magtapos, tingnan ko lang, papakita ko po sa inyo yung mga bagong roots. Dito sa likod kasi hindi ako masyadong nakakasilip. Pinipitik-pitikan ko lang. So ayan. Ah, kailangan yata natin i-ano to, ayusin. Mga ano pa tayo nito, baguhan pa tayo. So kailangan tong i ah, ayusin natin yung, pero ayan, tingnan nyo, gumaganda naman. Yung mga ugat natin, maganda talaga may mga bagong ugat na lumabas. Oh. Dito, yan. Yan, ito okay naman, oh. Tingnan nyo, may mga bagong ah, roots. Ito mga matatanda na, wala na to eh. Puputulin natin pala ito. Wala na oh. Ayan, mga tuyo na oh. Ah, tinatanggal na kasi yan. Ayan, mga bago. So, so far, maganda naman po. Ibig sabihin ay yung binibigay natin ay nagugustuhan nila. Ayan, may mga bagong uh, roots. Bakit ganito ka? Ano ba nangyari <laughs> sa'yo? Ba't meron ka dito? <laughs> Ay, hindi ko maintindihan ng Vanda, mga farmer. Mas gusto ko yung strap banda. Hmm. Mas gusto ko yung strap banda kasi ganda ng bulaklak. Oh.
Tapos nag-aanak yan. Meron nga dito, may isa may anak eh. Pagka may anak, imay na agad. Ganda ng bulaklak. Nakita ni mama to. Tutuwa. Oh, lalagyan natin to ng mga ano din, tawag dito. Yung parang ito, ito yung plastic ano. Uh, may kapitan. Ay, so ayan mga ka-farmer, napaka-peaceful po ng umaga natin. At ako naman ay natutuwa dahil yung langka ay na-save natin. Meron pa tayong isa doon na kailangan ilipat. Medyo ayan na oh. Isang taon lang daw pwede ka nang mag-pruning pagka maganda yung ano, pag-aalaga. <clears throat> So ayan, marami pong salamat. Tapos na naman tayo at uh, kukunin ko pala yung motor ko sa baba dahil ano, ah, sa taas. Okay. Napaka ano mga ka-farmer, mabibitin na ata kami sa lechon ngayon ah. Dalawa lang, ah, forty plus, dalawang forty plus. Sana, <laughs> pagka ganun, gagalaw po yung ating ibang ano. Tingnan na lang natin. Grabe yung sili natin. Kailangan tong abunuhan. Kasi ang dami pong bunga para lumaki yung bunga nila. Dito na kumukuha mga boys pag kumakain. Kaya lagi ding ano eh, walang nahihinog. Wala pong nagmamature. Di lang hinog. Tinitira na nila. Ito, ang uh, challenge lang. Sa bagay, kaya naman pala ditong uh, ganyanin ano, magtatanim ka. O kaya naman. Doon sa pwede naman. Doon sa mas maluwag na doon. Dito medyo masikip. Oo, ayun yung ating uh, gagawin din. Ito may mga uling-uling ng konti. Tingnan natin kung alin ang mas masustansya. Pero syempre, maglalagay tayo ng foliar. A to V, gagamitin din natin yan. Tapos gagamitin din natin yung fish amino acid dito na pang foliar fertilizer natin para maganda. Yung mga avocado, yung doon mayroon na po yung pabaon na uh, hasang. Ito ang susunod natin yan. Uunti-untiin natin yan, lalagyan po natin ng mga hasang. Yung mga fruit bearing trees natin. Kunyari ito, dito maglalagay tayo.
ng hasang. Kung limang kilo, mas maganda. Baon natin dyan. Tapos uh, abang lang yan. So natural fertilizer, napakaganda po sa halaman natin. Dami natin makukuha ang asang uh, tropa natin. Diba? So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At ako'y lagari ngayon. Excited na ako sa ayungin. Sana next week makadiskart, makakuha na po tayo. Uh, seven thousand fingerlings yung aking uh, pina-reserve. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Sarap ng pakiramdam nila ngayon. Nakakain sila.